Hi! Welcome to Bryllez Channel. This time ang ating ibabahagi naman ay para sa mga nagkakaproblema sa kanilang TIN number. Sa mga nakalimutan na ang kanilang TIN number at hindi na alam kung paano nila ito marerecover, ay ito na po ang video na para po sa inyo. Kaya't panoorin nyo po ito, ituturo ko sa inyo ang paraan kung paano natin malalaman ang ating TIN number. But before po tayo mag-start sa ating topic, please do kindly subscribe, like, and share na din para sa mga latest updates at tutorials na para po sa inyong lahat.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribe.
Paano ba malalaman ang TIN number na nakalimutan na? How to verify your tin number. The updated steps for the year 2024, ating alamin. Sa mga hindi na po maalaala ang kanilang TIN number, ganito lang po ang gagawin natin para ma-recover po natin agad ang ating TIN number. Alam niyo po ba na may dalawang paraan para sa recovery ng TIN number? Una, through BIR Review Chat Support na una kong binahagi sa inyo before. At ang pangalawa naman ay through sa ating BIR orus online account. Ito po yung last video ko para sa pag-verify ng ating TIN number through kay Review Chat Support. Pwede nyo po ito panoorin at sundan. Sa through orus naman, dapat make sure na meron na po kayong orus online account. Pwede naman mag-register muna before po tayo magpa-verify. First step natin is login lang gamit ang email ad na account nyo sa orus. Once naka-login na po kayo, click lang ang TIN inquiry sa baba. Then, i-click lang ang proceed after read the required information. Pagkatapos ilagay ang inyong active o ang inyong enrolled email address. Then click I am not a robot, then i-click lang ang box and click confirm. Magbibigay ng link si BIR or si orus sa inyong email para sa next step. I-click lang ang OK. Pito, ang next step po natin is i-open ang inyong email. Once na-open mo na ang email, i-copy lang ang link na binigay ni orus at ipaste ito sa Google search site. Once na-click or na-paste nyo na ang link sa search site, mapupunta na kayo sa TIN information na need nyo ma-fill upan. Dito ay need natin fill upan ang mga information from steps 1 hanggang steps 4, which is taxpayers information, complete residence address, attachments at summary. Una, fill upan lang ang mga taxpayer information na kailangan, then click continue. Pagkatapos, ang next step naman ay ang inyong complete residence address, then click continue. Ang tatlo R step ay need natin mag-upload ng Ng ating valid IDs at selfie photo natin na hawak ang valid IDs. Make sure na malinaw po ito. Once na-upload, na-click lang ang continue. The last step is i-check lahat ng information if tama. Kung may mali, click lang ang back para ma-edit. If wala naman, i-click na po natin ang submit application. Then, wait lang po natin ang email response ni RDO o ni ORUS sa ating request. It may take 1 to 3 working days. Kung matagal at wala pang response, pwede po natin ulitin. At pwede rin gawin din natin sa Review Chat Support, kung alin ang mauna mag-response mas okay. That's it. Hoping makatulong po ito sa lahat ng nahihirapan na ma-recover ang kanilang TIN number without going to your RDO. Manatili po kayong nakatutok sa aking channel for more informative tutorial videos na para po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at patuloy na naniniwala at nagmamahal. God bless po sa ating lahat.